Muling umalingawngaw sa buong mundo ang pangalan ng Pilipinas matapos maglabas ang Armed Forces of the Philippines ng kakayahang militar na hindi inaasahan kahit ng mga pinakamakapangyarihang bansa. Habang patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea at tumitindi ang pressure mula sa China, marami ang nagulat, hindi dahil mahina ang Pilipinas, kundi dahil sa biglaang pag-angat ng teknolohiya, koordinasyon, at diplomatikong suporta ng bansa. Ang paglabas ng bagong sistema, bagong taktika, at bagong antas ng kooperasyon sa mga kaalyado ay nagpakita na ang Pilipinas ay hindi na lamang tagamasid sa Asia-Pacific, isa na itong lumalakas na puwersa na seryosong dapat isaalang-alang. Marami ang nagulat dahil ang pinapakitang kakayahan ng Pilipinas ay hindi gaya ng tradisyonal na profile nito bilang isang umuunlad na bayan na may limitadong depensa. Sa kabila nito, mabilis at tahimik ang naging modernisasyon. Habang abala ang China sa pagtatayo ng mga istruktura at paglalaya sa mga barkong Pilipino sa karagatan, ang AFP ay abala pala sa pagpapalakas ng mga sistema nito sa lupa, dagat, himpapawid, at maging sa cyberspace. Hindi ito basta modernisasyon lamang, ito ay pagbabagong anyo ng buong puwersa, mula sa lumang equipment patungo sa pinakabagong teknolohiya na ang ilan ay hindi man lang nabanggit sa mga pahayagan bago ang opisyal na paglalantad. Naging isa sa pinakaikinagulat ng mundo ang biglaang pagtaas ng kakayahan ng Pilipinas sa precision strike. Nasa isip ng karamihan na dahil maliit ang budget ng bansa kumpara sa China, imposible para sa Pilipinas na magkaroon ng kakayahang pumigil o kahit balansehin ang lakas ng isang superpower. Ngunit nang ipakita ng AFP ang bagong pinahusay na missile batteries, coastal defense systems, at integrated radar network, malinaw na ang layunin nito, hindi man tumbasan ang lakas ng mas malalaking bansa, sapat na ang kakayahang manlaban, magdepensa, at magpataw ng seryosong gastos sa sinumang tatangkang sumalakay. Hindi ito pagyayabang, ito ay malinaw na mensaheng handa ang Pilipinas. Hindi rin inaasahan ng China ang bilis ng pag-usad ng Pilipinas pagdating sa multilateral security cooperation. Mula sa Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA, sites hanggang sa Trilateral Maritime Patrols kasama ang Amerika at Japan, ang Pilipinas ay nagpakita ng bagong diplomatikong tapang at estratehikong foresight. Ang mga dating pakikipag-ugnayan na limitado sa military assistance ay naging full-scale operational coordination. Nagsimulang magkaroon ng real-time intelligence sharing, integrated maritime surveillance, at agile deployment training na hindi lamang nagpapataas ng kakayahan ng AFP ngunit nagpapalawak din ng saklaw ng depensa ng mga kaalyado. Sa larangan ng dagat, nagpakita ang Pilipinas ng hindi inaasahang lakas.
Ang pinalawak na fleet modernization, mula sa mga bagong offshore patrol vessels, multi-role response vessels, hanggang sa mga paparating na guided missile-capable ships, ay nagbigay sa bansa ng kakayahang hindi lamang magbantay kundi magsagawa ng mas agresibong maritime presence. Ang mga drone na nagsisilbing mata ng bansa sa himpapawid, kasama ng mas pinahusay na satellite imagery access, ay nagbigay sa AFP ng real-time awareness sa mga kilos ng dayuhang puwersa, kaya't hindi na naloloko ng mga pekeng narrative tungkol sa gray zone operations ng China. Isa sa pinakaikinalula ng Beijing ay ang patuloy na pagbuti ng cyber defense at electronic warfare capability ng Pilipinas. Maraming beses nang iniulat ang pagtatangka ng ilang state-sponsored groups na mapenetrate ang mga kritikal na sistema ng bansa, ngunit napabalitang ang mga bagong unit ng AFP, kasama ng mga eksperto mula sa mga kaalyado, ay matagumpay na nakapagpigil sa mga atakeng ito. Ang mabilis na pag-angat ng cyber defense ng Pilipinas ay hindi lamang depensa, kundi indikasyon na ang bansa ay marunong lumaban hindi lamang sa dagat at himpapawid kundi pati sa digital battlefield. Napansin ng international defense community ang kakaibang determinasyon ng Pilipinas. Hindi lamang ito tungkol sa sandata at teknolohiya, ito ay resulta ng paglakas ng moral ng mga sundalo at matatag na suporta ng sambayanang Pilipino para sa soberanya ng bansa. Sa bawat harassment na ginagawa ng China, lalo pang tumitibay ang pagkakaisa ng mga sundalo, mangingisda, sibilyan, at maging diaspora Filipino sa ibang bansa. Ang diwa ng pagiging makabayan ang nagiging tunay na sandata ng bansa, at ito ang hindi kayang sukatin ng kahit anong intelligence estimate. Isa pang ikinagulat ng mga bansang malalaki ang hukbo, kabilang ang China, ay ang mabilis na pag-integrate ng Pilipinas sa mga joint military exercises. Kung noon ay limitado lamang ang pakikilahok nito sa humanitarian at disaster response drills, ngayon ay aktibo itong kalahok sa high-end warfighting training, mula sa anti-submarine operations, air defense coordination, strategic deployment, amphibious assault simulations, at long-range strike exercises. Ang Pilipinas ay hindi na observer, isa na itong ganap na aktor sa collective deterrence architecture sa Indo-Pacific. Nakakaagaw pansin din ang pag-usbong ng local defense manufacturing sa bansa. Ang mga proyektong dati ay nakasandal lamang sa importation ay nagbukas ng pinto para sa mga lokal na kumpanya upang makagawa ng armor, drones, ammunition, communication systems, at maging mga bahagi ng missile integration. Bagamat nasa simula pa lamang ang industriya, ang bilis ng progreso ay nagpapahiwatig na sa mga darating na taon, maaaring mabawasan ang dependency ng AFP sa foreign procurement at magkaroon ng mas mabilis at mas murang access sa critical supplies.
Habang patuloy na tumatatag ang Pilipinas, nagkaroon din ng malalim na pagbabago sa pananaw ng mundo sa strategic importance ng bansa. Ang lokasyon nito sa gitna ng Asia-Pacific Sea Lanes ay hindi lamang mahalaga sa ekonomiya kundi kritikal din sa regional stability. Dahil dito, nagsimula ang iba't ibang bansa na mag-alok ng tulong, teknolohiya, at partnership, hindi dahil mahina ang Pilipinas kundi dahil kailangan ng mundo na manatiling malaya, bukas, at matatag ang mga karagatan ng Indo-Pacific. Sa madaling salita, ang pagsulong ng Pilipinas ay hindi lamang pakinabang sa bansa kundi sa buong rehiyon. Kung inaasahan ng China na ang Pilipinas ay mananatiling mahina, nagkamali sila. Kung inaakalang matatakot ang bansa sa harassment at intimidation, mali sila. At kung inaasahang mananatiling tahimik ang Pilipinas, mas lalong malaking pagkakamali. Sa halip, ang Pilipinas ay tumayong mas matatag, mas handa, mas determinado, at mas nagkakaisa. Ang mga pagpapakitang ito ng lakas ay hindi para mandehas o manakop, kundi para ipakita na ang bansa ay may kakayahang ipagtanggol ang sarili at ang karapatan nito sa ilalim ng batas. Subalit hindi nagtatapos ang kwento rito. Ang totoong pagbabago ay nagsisimula pa lamang. Habang nagtutuloy ang modernisasyon, lumalawak ang regional defense cooperation, at lumalakas ang loob ng Pilipino, malinaw na ipinapakita ng AFP na ang tunay na kapangyarihan ay hindi sa laki ng bansa sinusukat, kundi sa paninindigan, katalinuhan, at kakayahang maghanda. Ito ang hindi nakita ng China, isang Pilipinas na lumalakas, nag-a-adapt, at handang ipaglaban ang karapatan nito ng may dangal at determinasyon. Ang pagkabigla ng mundo sa pag-angat ng militar ng Pilipinas ay hindi dahil sa biglaang pagdating ng makabagong kagamitan, kundi dahil sa resilience ng bansa. Sa kabila ng panggigipit, kakulangan ng resources, at matinding hamon, nagawa nitong magdesisyon, magplano, at magpatupad ng hakbang na pangmatagalan. Ito ang rason kung bakit nagulat ang maraming bansa, at habang nagpapatuloy ang tensyon sa rehiyon, malinaw na ang Pilipinas ay hindi basta boto lamang sa mesa ng Asia-Pacific geopolitics, isa na itong mahalagang manlalaro na may tinig, lakas, at malinaw na direksyong hindi na kayang balewalain. Sa huli, ang tunay na mensahe ng Pilipinas ay simple ngunit makapangyarihan: hindi kinakailangang maging superpower para tumayo sa katotohanan, hindi kailangan ng dambuhalang sandata para ipagtanggol ang karapatan, ang kailangan ay malinaw na paninindigan, matatag na kaalyado, matalinong estratehiya, at hindi matitinag na pagmamahal sa bayan, at ito ang ipinakita ng Pilipinas, ang tunay na lakas na hindi nakita, hindi nasukat, at hindi inaasahan ng China.